Ah, sir, ah, good morning. Ano po itong implication natin sa
Kasama natin ngayon yung Tindig Pilipinas at iba't ibang grupo sa ilalim nito para kondenahin yung nangyaring pagbabasura, pambabalahura sa ating konstitusyon kahapon. Yung nangyaring pangbaliwala sa separation of powers, yung nangyaring pagbaliwala sa sariling desisyon ng Supreme Court. At narito tayo para sabihin na ipagpapatuloy natin ang panawagan at paggigiit na panagutin dapat si V P Sara Duterte sa kanyang pang-abuso sa kapangyarihan at pagnanakaw sa kaban ng bayan. At tayo nananawagan sa Senado at Kongreso na igiit ang kanyang karapatan at kapangyarihan na dapat ituloy ang impeachment trial. Kasabay nito, gusto natin ipaalala sa taong bayan na ang konstitusyon kahapon ay binali ng Korte Suprema na kanilang baguhin ang interpretasyon, na kanilang baguhin ang mismong House Rules, na kanilang baguhin ang mismong procedure ng impeachment para paboran ang isang nagnakaw at isang nang-abuso sa kapangyarihan. Gusto rin natin ipaalala sa mga taong bayan na dapat tayo maggiit at singilin ang mga justices ng Supreme Court sa lahat ng legal na pamamaraan, kasama dyan ang impeachment. Dahil sino na lang ang lalapitan natin kung hanggang sa Korte Suprema nandun ang galamay ng Duterte.
Ano sir, ano sir, ang implication nito sa taong bayan? Ano kayo magsawa na?
Napakalaki ng implication ito sa taong bayan sapagkat nakita natin na pwede palang tumakbo ang mga tiwaling gobye-, opisyal sa gobyerno sa Korte Suprema at doon magtago sa mga procedural at technical issues. Nakita ng taong bayan na pag pala nangailangan tayo ng sandigan sa katarungan, hindi na pala yon ang Korte Suprema.
Just in case, sir, di mag-push through yung sa Senate, sir, na impeachment, ano yung gag- anong action na gagawin natin?
We will continue yung pag-hold accountable kay Sara Duterte sa iba't ibang mga legal processes. Kasama dyan yung patuloy na pag-file ng mga criminal complaints at iba pang mga civil cases dahil sa kanyang corrupt and, uh, sa kanyang corrupt practices na ginawa nung siya ay nasa DepEd hanggang siya ay nasa Vice President's Office.
Panawagan na lang po, sir, sa ano, panawagan na lang po natin sa taong bayan.
Mga kababayan, magbantay po tayo. Nangyayari po muli ang tokhang. Nangyayari po muli ang impunity. Kung dati ang impunity ay sa pagpatay na walang habas, ngayon po ang impunity, ang kawalan ng pananagutan ay sa pagnanakaw at pang-abuso sa kapangyarihan.
Si Sara Duterte, pwede niyang bantaan na patayin ng presidente ang kahit sinong Pilipino.
Andito ang mga iba't ibang sektor, ang kabataan, nandito nagpoprotesta doon sa nakita nating development sa kaso para i-convict, i-impeach si Sara Duterte dahil kagabi ay nag-release ng decision ang Korte Suprema.
Okay lang yon sa Kontra Suprema. So, ganyan ang referee sa Pilipinas. Madugas. Madugas ang referee. So, akala nila, akala ni Sara Duterte, naka three points na siya.
Sinasabi niya na unconstitutional yung impeachment proceedings, void ab initio ito, walang jurisdiction ng Senate in the first place.
Pero hindi po. First quarter pa lang ang laban. Pagdating ng last two minutes, sa laban ng bayan, ang referee ay hindi ang Kontra Suprema.
At ngayon, sinasabi na may application ng one-year rule na bar, and therefore, uh, February sixth yung pwedeng sunod na pag-proceed at pag-renew ng impeachment complaint.
Ang katotohanan ay hindi pagdidesisyonan ng mga bulok ng mga maestrado ng Kontra Suprema, Ang magdedesisyon ng katotohanan at ng kapalaran ng bayan ay mismo ang mga bayan, ang taong bayan na nagagalit ngayon at lumalabas sa mga lansangan.
Andito ang mga mamamayan dahil galit tayo doon sa nakita nating development na isa na namang balakid, isa na namang obstacle sa ating mga gawain para ipagpanagot ang mga kurakot, ang katiwalian, ang milyong-milyong confidential funds na hanggang ngayon hindi pa rin natin nakikita kung nasaan, na dapat sana napunta sa serbisyo, pondo para sa edukasyon, para sa kalusugan.
Maraming salamat po. Convict! Convict! Convict Sara no! Napakinggan natin, mga kasama, ang panawagan ng mamamayan na panagutin si Sara Duterte sa kanyang pagtataksil sa taong bayan, sa mamamayan at sa paglustay ng kaban ng bayan.
Pero ngayon, nawala, ito'y ninakaw, at ngayon, tineknikal ang pagpapanagot natin. Andito tayo dahil galit tayo.
Mga kasama, para po lagumin ang ating programa, ating inaanyayahan ang tagapagsalita ng Bayan Southern Tagalog na si Lucky Oralier.
At tayo, naniniwala tayo sa kakayahan ng mamamayan, kakayahan ng taong bayan, at ito nga ang hawak kong panawagan, no? The power of the people is greater than that of the people in power.
Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban!
And syempre, andito tayo kasi hindi tayo titigil kahit may ganitong, may klaseng development.
Mga kababayan, walang kumaka ang humarap sa atin, ngunit patuloy ang pagluluyong ng nangangalit na damdamin ng mga mamamayan sa hindi patuloy na pagpapanagot kay Sara Duterte.
Ang ending nito, kailangan pa rin ipanagot si Marcos. Dahil bakit ba na-technical in the first place ang impeachment trial? Ito ay dahil si Marcos, sa, sa kanyang mga kanyang kakampi sa Kongreso, inupuan nila yung impeachment complaint.
Sa pangalawang araw ng paglulunsad ng Timog Katagalugan ng Laban Tarapan, ipinapahayag ng mga mamamayan ng Timog Katagalugan ang labis na pagkadismaya sa naging desisyon ng Korte Suprema na unconstitutional di umano ang impeachment case laban kay Sara Duterte.
Disyembre pa lang, nag-file na ang mga iba't ibang grupo, pero Pebrero lang nagkaroon ng development at na-file ang fourth impeachment complaint. Ang kanyang negligence ay similar sa negligence niya na naging rason ng pagbaha, naging rason ng napakaraming paghihirap ng mamamayang Pilipino, ang rason kung bakit galit tayo.
Mga kababayan, ang ating gobyerno ay binabaha ng mga tiwaling politiko dahil nakalublog sa purat ng mga mapagsamantalang opisyales ng ating gobyerno habang ang mga mamamayan ay
Kaya ang panawagan natin, Marcos singilin, Duterte panagutin, Sara litisin. Ito ang bitbit nating panawagan patungong State of the Nation Address.
Ma'am, the, the technicality, ano ba yung uh, technicality na sinasabi na dineklara itong un- unconstitutional at bakit dapat tigilin?
patuloy na naghihirap sa katiwalian. May nawalang pondo ang taong bayan at hindi masagot-sagot ni Sara Duterte kung saan niya inilaan ang pondong ito.
Yung pinaka-technicality na sinasite dito ay in the first place unconstitutional daw yung buong proceedings dahil nagkaroon ng three complaints.
Mga kababayan, sa iba't ibang ahensya ng gobyernong dumaan, sa maraming pasikot-sikot, hindi pa rin mapanagot-nagot si Sara Duterte na nagnakaw ng pondo ng taong bayan.
At sa uh, pag-archive nila ay ito ang action na initiation in relation to the complaint. And therefore, binabar na nito yung fourth impeachment complaint na nakalagay, nakasaad sa Article eleven, Section three point four of the Constitution na kapag more than one-third of the members of the House of Representatives, no, transmits a verified complaint to the Senate, no, ito na ang magsisilbing articles of impeachment and therefore trial should proceed forthwith.
Tama ba yan? Kaya mga kababayan, sino nga ba ang pangunahing makikinabang sa hindi pagpapanagot ng mga tiwali sa gobyerno, kundi ang mga kapwa nila tiwali sa gobyerno na katulad ni Bongbong Marcos sa hindi pagpapanagot at, ang, at naging desisyon ng Korte Suprema.
Para sa amin, no, uh, ina-admit din naman ng court na yung action doon sa first three complaints ay wala dahil in-archive siya.
Tuwang-tuwa na naman si Bongbong Marcos dahil may
Pero ang interpretation ng court ay this archiving or is or this inaction is perceived as action which translates to the initiation of the complaint. Pero so for us, some tumbling yung nangyari dito. No? Some level of logical leaps para ma-reach yung conclusion na to.
Kumbaga, bakit pa may pang-apat kung sa unang tatlo, eh, hindi naman na natuloy, parang gano'n ba?
Sa dumaan na dalawang bagyo ngayong taon, iba't ibang komunidad sa Timog Katagalugan ang kasalukuyang dumaranas pa rin ng pagbaha.
Oh, actually, ang panawagan namin dun sa tatlo, no, ay agad ng aksyonan siya. Pero ang ginawa rin ng Marcos administration, dalawang buwan niyang halos inupuan na oo, sige, sabihin natin na pasok siya doon sa session dates requirement ng Constitution.
Itong pondo sanang ninakaw ni Sara Duterte at ang mga tiwaling politiko ay napupunta sana sa mga mamamayang taong-taong dumaranas ng sakuna.
Pero in actuality, hinintay ng mamamayang Pilipino kung anong mangyayari dito sa impeachment complaint.
Nailaan sana ang pondo ng taong bayan sa pagkakaroon ng konkretong plano kung paano natin haharapin ang taon-taon ng pagbaha.
Hinintay, pero in the meantime, ang ginawa ni Marcos, no, nagtimpla kung anong backlash yung pwedeng mag-suffer nila.
Pero paano nga ba magkakaroon ng konkretong plano?
Inisa-isa ang mga miyembro ng Kongreso para makapag-yes sa impeachment complaint na for sure ay may exchange yan, may kapalit.
Dahil konkreto rin ang pandarambong na ginagawa ng mga opisyales ng ating gobyerno. Konkreto din na pinagtatakpan ang lahat ng katiwalian, ang lahat ng pagnanakaw sa, sa harap ng mga mamamayan.
Na kaysa inuna ang prinsipyo ng pananagutan, ang hustisya, ay self-interest ang inuna. And yun yung reason kung bakit natetechnical tayo ngayon.
Ngunit mga kababayan, gaano man sukdulan na pagtakpan at pagtabunan ang katotohanan at ang katiwalian, ngayon pa lamang, bago ilahad ni Bongbong Marcos sa kanyang State of the Nation Address ang
Ma'am, you think uh, there's a political uh, vote sa part na to? May nakikita ka bang loophole sa Supreme Court? May nakikita ka bang uh, uh, coordination ni, since nasabi mo na si P B B M mismo ay nagpabaya, meron ka ba nakikita ang coordination ni Office of the President to the Supreme Court?
Sa tingin namin, um, historically, impeachment complaints ay nakakabigo din sa mga gamit ng mamamayang Pilipino para panagutin ang mga corrupt, no?
kanyang mga kasinungalingan, sumambulat na sa atin na itong gobyerno ay tiwali sa mga pinanakaw at ating mamamayan. At hindi tayo papayag na ang pagnanakaw ng mga opisyales ng gobyerno ay mapasawalang bahala na lamang.
Uh, which is to say, may expectation na tayo sa mga institutions that have been here and ang assignment ay to protect the law, which is created to protect interests of the rich, of the few, of the privileged, ay may gantong decision na ilalabas.
Kaya mga kababayan, na asahan natin sa mga susunod na araw ang pagtaluyong ng mga mamamayan upang panagutin ang mga tiwali sa ating gobyerno.
Pero despite yung gantong expectation, meron tayong inasahan sa Supreme Court na magiging kakampi natin para sa pagpapanagot sa korap.
Magkita-kita tayo sa SONA ni Bongbong Marcos at ihanda at ihayag ang tunay na kalagayan ng ating bayan. Kaya muli, laban Timog Katagalugan, laban sa sambayanang Pilipino.
Kahit hindi ito ang nangyari, meron kaming paniniwala sa kakayahan ng mamamayang Pilipino na hindi titigil para ipanagot si Sara Duterte, litisin siya sa lansangan, sa kalsada, at patuloy na ipagpapanawagan ang pananagutan at hustisya Labas pa sa mga iba't ibang mga developments na nangyari kamakailan.
Puro kata kapitalismo! Puro kata kapitalismo! Convict! Convict! Convict Sara now!
At dito po ang reason kung bakit ang panawagan namin, lumabas ang napakaraming galit sa Commonwealth ngayong Lunes para sa State of the Nation Address.
Tuloy-tuloy, mga kasama, ang laban ng mamamayan para mapanagot si Sara Duterte at ang mga kagaya niya. Kaya naman, ang sigaw ng mamamayan, convict! Convict! Convict Sara now!
Ipagpanawagan natin ang ating mga hinaing sa pagbaha, ang ating hinaing sa hindi pag-prioritize sa edukasyon, sa kalusugan, at syempre, sa ating panawagan para ilitis na si Sara Duterte.
Kami po sa Timog Katagalugan ay iniimbitahan ng lahat na makaisa sa Sona Caravan para maipatampok ang mga panawagan ng taong bayan at para maitanghal ang nagkakaisang masa para mapanagot si Sara Duterte.
Ang next step
Mga kasama, ang mga walang kwentang opisyales sa gobyerno ay hindi sa apat na sulok ng opisina ng Malacanang, ng Senado natin mapagbabayan, alam natin yan sa nagdaang kasaysayan ng sambayanang Pilipino.
para sa House of Representatives, no, narito ang Makabayan Bloc. Hindi tayo titigil sa ating gawain para patuloy ang impeachment proceedings. Whether it be through a motion for reconsideration, whether it be for a motion to intervene, or any other ways by which makakapag-input tayo sa Supreme Court, uh, ipopursue natin yan.
Ang mga walang kwentang opisyales ay sa pinakamalawak na husgado ng sambayanang Pilipino nating mapagbabayan. At yan ay sa lansangan, sa kanayunan. Kung kaya't mga kasama, taas kamao po natin isigaw!
Pero other than that, magpaparally tayo sa lansangan.
Convict! Convict! Convict Sara now!
Aaraw-arawin natin ang indignation rally para lang maramdaman ng mga iba't ibang institusyon na hindi pwede na patuloy ang ganitong klaseng mga developments na kapag dadating sa mga iba't ibang mga institusyon, ang pag-decide sa, sa impeachment proceedings ay papatayin siya.
Ngayon ay Maayos na po tayong mag-disperse. Maraming salamat po.
Kailangan ang pananagutan, kailangan ang hustisya.